Sino ba naman ang hindi mapapanood sa kanilang tatlo, na sobrang madiskarte, at napakagaling manghuli ng mga isda sa dagat? Marami rin ang humahanga sa kanilang tatlo, dahil sa pagiging masayahin nila, kapag nanghuhuli na sila ng mga isda. At ito rin ang dahilan kung bakit palagi silang swerte sa panghuhuli ng mga isda, dahil sa kanilang pagiging masayahin. Dahil, kapag palagi kang masaya sa iyong ginagawa, ay mabilis lang lumapit sa iyo ang blessings. Ginawa ng Arranchado TV ang kanilang YouTube channel noong September 16, 2021. May total video views ito na umabot na ng 24,759,795 at may subscribers sa ngayon na umabot na ng 89,200 subscribers. So yun mga idol, sa video na ito ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano na nga ba ang latest estimated sahod ng Arranchado TV sa YouTube ngayong 2024. Gamit ang public website na Social Blade, ay ating malalaman o makikita ang latest estimated YouTube sahod ng Arranchado TV ngayong 2024. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Social Blade nga pala ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade, at ito ang Social Blade channel ng Arranchado TV, kung saan pwede nating makita ang status ng kanilang YouTube channel at ang kanilang latest estimated YouTube sahod ngayong 2024. So yun mga idol, dito sa kanilang uploads ay nasa 234 na. Subscribers naman ay nasa 89,200 na. Video views naman ay nasa 24,719,018. Country ay Philippines. Channel type ay People. At user created noong September 16, 2021. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade nila ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang 235,769. Subscriber rank ay pang 2,566. Video views rank ay pang 553,863. Country rank ay pang 1,097. At ang people rank ay pang 1,932. So yun mga idol, dito naman tayo sa kanilang subscribers noong last 30 days, ay merong pumasok na 4,700 subscribers. Maganda din ang pasok ng kanilang subscribers dahil tumaas ito sa 38.9%. At dito naman sa kanilang video views noong last 30 days, ay merong pumasok na 1,798,000. Maganda din ang pasok ng kanilang views percentage dahil tumaas ito sa 25.2%. So yun mga idol, dito naman tayo sa kanilang YouTube stats summary, noong August 26, 2024, hanggang September 8, 2024. Makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views, at ang kanilang latest estimated earnings sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Dito sa kanilang subscribers, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na 157 subscribers. At sa kanilang video views naman, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na 59,925. At dito naman sa kanilang estimated earnings, sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest, ay merong pumasok na $15 US hanggang sa highest na umabot ng $240 US. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng $1 US sa peso ngayon ay nasa 56 pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng $15 US sa Philippine peso ay nasa 840 pesos. Ito ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng $240 US sa Philippine peso ay nasa 13,440 pesos. Ito naman ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito, ay please naman po mga idol, pakiclick naman ng like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat po mga idol. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Dito, sa kanilang subscribers, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na 1,090 subscribers. At sa kanilang video views naman, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na 419,475. At dito naman sa kanilang estimated earnings, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na $105 US hanggang sa highest na umabot ng $1,700 US. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng $105 US sa Philippine peso ay nasa 5,800 pesos. Ito ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng 1,700 US dollars sa Philippine peso ay nasa 95,200 pesos. Ito naman ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly estimated earnings at yearly estimated earnings. At uulitin ko lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na 449 US dollars, hanggang sa highest na umabot ng 7,200 US dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng 449 US dollars sa Philippine peso ay nasa 25,144 pesos. Ito ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng 7,200 US dollars sa Philippine peso ay nasa 403,200 pesos. Ito naman ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na 5,400 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 86,300 US dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng 5,400 US dollars sa Philippine peso ay nasa 302,400 pesos. Ito ang kanilang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 86,300 US dollars sa Philippine peso ay nasa 4,832,800 pesos. Ito naman ang kanilang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa highest estimated earnings. Ngunit sinasabi ko na sa inyo mga idol, ang impormasyon na inyong napapanood ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, hanggang dito na lang ang video na ito. Maraming salamat po mga idol sa panonood.